Nasa panghuli o pang-apat na parte na po tayo kung paano pataasin ang egg production ng ating mga paitloging manok. Panglabing isa, iwasan po natin ang iba't ibang klase ng stress factors.
Bukod po sa nakakamatay, ito po ay nakakapagbagsak ng kanilang immune system. Wala pong agarang gamot para sa bagsak na immune system kaya dapat ito ay iniiwasan. Narito ang iba't ibang stress factors. Mabahong amoy ng ipot, malangaw, sobrang init dahil sa mababang bubong at kakulangan ng ventilation, ingay, naubusan ng tubig o pagkain, cannibalism, pecking at marami pang iba.
Panglabing dalawa, bukod sa pagbabakuna upang hindi agad tamaan ng viral infection ng ating mga alagang manok,
patibayin at palusugin ang gastrointestinal at immune systems ng inyong mga layers.
Ang tanong, paano nyo nga ba mapapatibay ang gastrointestinal at immune system ng inyong mga alagang manok? Siyempre, gumamit po kayo ng ProGastro Plus. ProGastro Plus ay may lamang vitamins, minerals, amino acids, probiotics at prebiotics na angkop na angkop sa mga paitloging manok. Tamang dami ng formulated feeds at ProGastro Plus lang ay sapat na. Maraming salamat po!